Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Umabot na sa dalawang daan at pitumpu't limang minimum wage earners na Marinduqueño ang nakinabang sa proyektong Benteng Bigas, Meron Na, nakabilang sa ikalawang pangkat na nabiyayaan ng Department of Labor and Employment o DOLE Marinduque ngayong taon. May kabuuang limampu't limang sako ng murang bigas ang naihatid ng nasabing ahensya katuwang ang Food Terminal Incorporated o F T I at National Food Authority o N F A Lucena na nagkakahalaga ng twenty pesos bawat kilo na inilaan sa mga kumikita lamang ng minimum na sahod. Sinabi ni DOLE Marinduque Provincial Office Head Marjon Moreno, sa pamamagitan ng programang ito, hindi lang natutugunan ang pangunahing pangangailangan gaya ng bigas, kundi naipapakita rin ang malasakit ng pamahalaan sa sektor ng paggawa. Dagdag pa ni Moreno, ang programang ito ay hindi lamang tugon sa epekto ng mataas na presyo ng bilihin kundi bahagi rin ng mas malawak na layunin ng gobyerno na mapanatili ang kalusugan at kabuhayan ng mga manggagawa. Ang mga bigas na ipinamahagi ay mula sa N F A na binili mula sa mga lokal na magsasaka bilang suporta sa layuning pagbili at pagtangkilik sa murang bigas na siyang nakakatulong sa mga magsasaka sa rehiyon at sa sektor ng agrikultura. Ang proyektong ito ay tugon sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa mga konsernadong sangay ng pamahalaan na magbenta ng murang bigas, lalo na sa mga vulnerableng sektor ng lipunan kasama ang mga manggagawang Pilipino. Magugunita noong unang araw ng, lamang ng Hulyo ng kasalukuyang taon, una nang inilunsad ng DOLE Marinduque ang Benteng Bigas Project sa walumpu't siyam na manggagawa na nakabili ng sampung kilong bigas sa halagang twenty peso kada kilo. At yan kasamang Ariel ang pinakahuling balita na ating nakalap sa oras na ito. Ako si Dennis Nebrejo ng one oh four point one C M N Spirit F M Calapan City, nag-uulat ng live para sa C M N Pilipinas!
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo mula po sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.